Tingnan natin ang aking fishy. Ayan, nilagay ko dito sa ibabaw ng <laughs> ref. Wala kasi akong space dito sa kusina eh. So, ayan oh. O, diba? Ang ganda nila oh. Ayan oh. Ayan oh. Iba-ibang kulay siya. May green, blue, orange, pink. Iba-ibang kulay oh. Ayan, may coral-coral pa kunyari yan oh. Siyempre, may mga bato-bato siyempre. Tapos, merong bungo oh. Ayan oh. Ganda ng design niya, diba? Simple lang pero rock. Oh. Ayan oh. <laughs> Tago. Tatago sila, takot oh. Gulat sila, nagulat. <clears throat> Bali, ito nga pala yung feeds niyan guys. Mga kuya ko, ayan oh. Ayan oh, di ba? Oh, Taiyo Flex for all. Ano? Color fishes. Is fishies. Kaya pwede natin pakainin na to. Pakainin natin yan. Lagyan natin ng konti. Tara. Teka lang. Pwesto ko lang yung cam ha. Pwesto lang natin yung cam. Tingnan natin kung gutom sila. Pero kasi kapapakain lang kasi kanina din ito eh. Tingin ko hindi pa gutom yan. Siguro maya maya. Pero maganda kung titignan natin kung mapakain natin sila eh. Lagyan natin ng konti, no? Sige, lagyan natin ng konti. Tara, buksan natin ito. Teka lang, buksan lang natin ha. Ayan. Ayan, buksan natin. Isang kamay lang, wala kasi akong magkakami. Sa hawak ko lang yung camera. Tapos ayan, kuha tayo ng konti. Buksan natin. Kuha tayo ng konti. Bigyan natin kung kakainin, kung paano sila kumain. Tignan natin. Ayan, let's go. Tingnan natin kung mag-aagawan sila ha. Ayan o. Oh. Ayan. Lagyan natin ng konti pagkain. Ayun, nakalutang yung ayun, ayun, oh. Bang, boom, boom, galing. Oh, boom, ayun, oh, gutom nga sila. Oh, gutom, oh. Ayan, agawan sila. Oh, ala, ang galing. <laughs> Nakakatawa naman. Agawan sila kumain, oh. Ah, ang galing, oh. Ala, oh, ayun, oh. Pero parang bitin yata, kulang pa. Lagyan natin mamaya ng konti ulit. Pero konti-konti lang kasi mabilis umitim yung tubig nila. Mamaya ulit. Ayan. Tama na muna yan. Tayo lang natin maubos yan. Flex, flex. Yan. Flex lang natin yung kulay na ganda ng iba-ibang kulay. Colorful, no? Rainbow, rainbow tsura ng kulay nila. Oh, oh ayan, oh. Ganda. Bago, ayun, oh. Parang ano, parang yung manok lang, parang tinutuka lang nila yung ano, feeds nila, ano, ayan, oh. Paunti-unti lang, oh.
Ah, di ba? Nakakatuwa. Ang ganda. Less stress din. Nakatanggal din siya ng pagod pag panoorin mo. Marirelax ka rin. Mae-enjoy mo rin pagpanood sa kanila mga fish-fishy natin na yan. Ano lang naman to, kumbaga libangan lang naman natin. Pag boring ka, may matitignan-tignan ka dyan, oh, di ba? Ang ganda, oh. Kahit isang anggulo. Yung ano nga pala, yung ano, kinontrol ko lang yung oxygen nila, mahina lang yan, eh. Yan, oh. Ito yung pink ko, medyo parang matamlay siya. Ba't matamlay ka, Nemo? Finding Nemo. Ayun, oh. Yung isa naglalaro doon sa may ano, eh, nilulumot-lumot na, oh. May lumot-lumot na yung tubig. Sa tubig to madumi kasi naka-filter din naman yan. Ah, pero parang busog na nga sila. Laki na ng tiyan ng isa, oh. Kaya pala hindi nila masyado naubos yung flakes na nilagay ko. Sobrang busog pa siya. Ayun, oh, ayun, oh. Ayun, oh, ayun, oh. Ah, kinain yung isa, ubos, oh. Oh, oh. Oh, ala, nilunok niya lang, oh. Ang dami, naubos niya. Ala, takaw nung isa, oh. Laki ng kinain niya. Oh, naubos niya, oh. Kinain niya lahat, oh. Hindi niya na naluwa, oh. Ang galing. Fishing, fishing. So, ayan na. Okay na yan. Tara. Balikan natin sila mamaya. Kaya mga busog na yan. Medyo hindi na pagod tong mga to. Walang pumapasok sa bungo. Hindi siguro kasya. O, ayaw lang pumasok. Pero kasya eh. Malaki yung butas ng bungo. Yung mata, oh. Tsaka doon sa likod yung ano niya. May butas naman eh. Ayaw lang pumasok siguro. Hayaan mo na. Di bale. So, tara na. Okay na. Balikan natin sila mamaya. Tignan natin sila ulit. Chereng!